Hi, hi, hi. Good morning, everyone. So again, bago pang, pang bago pa kong mata, guys, bago pang mata ang iyong lingkod. Yesterday is Sunday, so wala si wala tay trabaho. So karon, guys, kanang kanang nagsalig ta maong nadugay nagmata. Pahuway lang gid pud ta, guys. Pero later on, guys, ah musimba ta kay atong hatagan og time ang atong labawng makagagahom, guys. Yes. So karon day is Sunday, so ah hatagan ta mo gamay nga facts about Sunday. Yes, kay man naman ta sa Monday to Saturday. So Sunday, everyone, have a blessed Sunday. Hello everyone, happy Sunday sa tanan diay. Happy Sunday sa tanan. So karon diay, guys, is adlaw nga Domingo, unya tiwason nato ang kuan kanang kanang gamay nga facts, guys, nganong gitawag ni siya og Sunday. Yes guys, so uh, upon seeing the views, guys, mao din ni sa luyo sa akong gipuy-an, guys. Yes, naay mga green plants. Okay. So karon diay, guys, is Sunday. So happy Sunday. Have a blessed Sunday, everyone. So Sunday, guys, uh, it is Sunday because it's derived from the Latin word dies solis, meaning day of the sun. Uh, mo ni siya Sunday, guys, kay day of the sun in Latin words kay dies solis, <clears throat> which was later adapted into English, uh, Old English as Sunanday. Okay. So, based on Hellenistic kuan, guys, Hellenistic astrology, it is the seventh day of the week, with each day named after a planet originated in Hellenic astrology, kaning Sunday. So originated in Hellenistic Hellenistic astrology. Based on the Romans influence, guys, Romans adapted the system and they associated with the sun become the Solis. Mao ni siya, guys, Sunday. So, Sunday, it is the kanang in most Christian people, Sunday is observed as a day of worship and rest, holding as it the Lord's Day and the day of Christ's resur- resurrection. So Sunday, I guess mo ni siya, Sunday manimba ta. This is the kuan kanang child resurrection. Mo din siya Sunday. So, Sunday, guys, in modern English, mm, mm, Sunday becomes directly to an Old English Sunday. Okay, Sunday na siya. And this is the day of resurrection and Sunday is the day of the sun, guys. So, mao na siya ang Sunday. It is also where uh, In English, so Saturn, Jupiter, Mars, and the Sun, Venus, Mercury, and Moon each had an hour of the day assigned to them. Okay. So, the planet which is regent during the first hour uh, of any day of the week give the name to that day. So, muna gina siya ang kanada ang guys based sa mga planets di ay. So, muna siya guys. So, for this day guys, happy Sunday everyone. Happy Sunday. Thank you for watching this uh, view guys. Happy Sunday.
Adto sa kog church guys. Nagpana ko gamay og make up kay Sunday man guys. Kailangan ato ang uh, gahinag oras ang pagsimba. Ang room guys, man ako room. Panaog na ko. Simba na ang person. Adala ko kuan Santo Niño. Santo Niño lang ko mosimba guys. Mosimba na ko. Ah, so hopefully guys, nakasimba na ang tanan. Have a blessed Sunday everyone. So muna diha guys, laban lang gyud ta ha sa life, laban lang gyud ta sa mga bagong bagong create uh, bagong content creator din na. Padayon lang gyud ta everyone, padayon lang gyud ta para sa atong buhay-buhay guys. Padung na ko simba. Yes guys, padayon lang gyud ta ha sa ato ang uh, ang sa atong nasugdan, padayon lang ta. So laban lang, so di lang gyud ta mag-surrender. Yes, di lang gyud ta mo surrender mga kahigalaan ko kay para kanang daghan kay tag mga ah uh, para di lang kita mo surrender guys sa pag-post sa mga video videos nato guys. So man siya guys, mo padong na kog simba. Yes, padong na kog simba. Pagawas na ko everyone. So thank you so much for watching this video. Bye-bye.
Guys, maayong udto sa tanan. So man mo paniudto everyone. Okay, mao pa'y paghuman sa akong paniudto karong mga oras sa ikaw. By the way, today is March ten, no? November uh, twenty twenty-five. So akong i-highlight guys ang origin sa why it is called March. Nganong March man atong month karon. So the month of March named after Mars, the Roman god of war. So ang Roman god of god of war kay Mars ni siya.
And the original Roman calendar, Martius, meaning March, was the first month of the year. So, ang Mar- March the first month of the year. Based on the Roman explanation, uh, Roman origin, the name March was came from the Latin word Martius, which means Mars or belonging to Mars. So, Mars is the Roman god of war, diay ni siya, guys. And the month of March was considered the beginning of the season for warfare. Then, the earliest Roman calendar, March or Martius, was the first month of the year with other months added later. So, mao na siya. March, the I based on the Roman calendar, uh, was performed over time with January, February, and being added, and March eventually became the third month of the year. So, March is the third month of the year. So, mao na siya akong facts, guys, uh, about this month, March. So, with next na sad nga month, ato ana sad nga i-highlight ang kana siyang uh, origin nga ginganlan na siya ana nga mga months. Okay guys, mao na siya akoang gamay nga facts karon. Thank you so much. Guys, maayong gabii eh, maayong gabii eh, napay ko ice candy. Kuan guys, giuhaw, gi kuan man gud ka na na ice candy, ice candy. Napay og duha ka ice candy. Kay pa refreshing. Sa silingan ako nagpalit guys, sa silingan og ice candy. Yes guys, napay og ice candy para ah uhaw man gud, uhaw. Uhaw siya, nagpalit og ice candy. Hello, Motmot. Ako iro. Guys, iro din silong guys. Motmot, Motmot. Yes, kaya dapat mag ice candy actually. Kani siya. Alam ko sa silong magkaon guys, ice candy. Refreshing ice candy guys kay para sa kuan guys, para kanang dita wala sa kuan para presko refreshing. <laughs> Okay guys, it mo kay panahon so ka ice candy everyone. Kuan siya, flavor ani kay mango. Oh, mango ni siya. Mm. Nagkuan man ang silingan nga mo guys nagkanang maliga ice candy so na siya diha. So ito ice candy guys, okay. Oo.
Everyone, thank you for watching. I think you know. Bye-bye. Good evening, everyone. Good night. Good day to everyone.
Hello everyone! Kakagising ko lang guys. Maligo na sad ko after. Hello guys! Dana! Ligo. Man ako ligo guys. So karon. So early in the morning, managligo guys. So galaw-galaw na para sa buhay-buhay karong buntaga. Man ako ilis. Yes guys, man ako ilis. Manuday na lang ko. Nya mamahaw later. Nya maadto na din sa school. Good morning everyone. Happy Tuesday. Hello guys, nagbutang lang ko og gamay nga kuan guys kanang uh, sunblock unya adto ko sa school mag mag pagwafa kay wala na time. Hello guys, mga onata, mamahal na kog silong kay ready na to school. Kung kana siyang pamahaw, fried rice lang ko karong buntag kay naman jud siya na sobra nga bahaw guys. Fried rice sa buntag. Kaon ako karon kay maadto ko sa school. Yes guys, walang ko namutang og kuan ko sa school mag makeup. Nag-apply lang ko og kuan sa na sunblock. Mga on like fried rice ug kuan kanang akong sudan kay pinaling. Mm-mm. Wala karong buntag. Hello guys, adto na ko sa school. Duty na. It's seven fifty na. Bye-bye. Bye-bye. Gawas na ko guys. Padong sa school. May pag-abot na ko sa, hello guys, may pag-abot ako sa office. May pag-abot na ko guys sa office. Kinahanglan ko raman ko gikag iskina guys. Hello, good morning. Hi guys, so karon guys is mag-apply ko gamay nga kuan guys, lipstick para kanang uh, presentable ta tan-awon sa atong mga clients today. Dark ato ang kuan guys, atong color today.
Hi guys, gamay lang ako an. Highlights ato ang ato ang kuan, ato ang uh, now. Muna siya guys akong routine for a day guys. So ikuman sa uh, abot sa school, so mo ni siya akong buhaton. Simple lang guys, good simple lang siya. Para kuan guys kanang para dili isad ta ingon magluspad tan-awon unya presentable ta. Presentable ta guys sa atong mga estudyante. Yes guys, so mao ni karon guys. Thank you for watching sa ako ang uh, video this morning. Today is uh, Tuesday. Happy Tuesday everyone.
Di mga unta guys. Mga unta og lunch. Ako sa kay sisig. Try ko og sisig. Ah, halang kay ni ron. Mm, mm. Mm, mm. Pork na pork sisig. Mm. Kani siyang pork sisig guys kay kuan siya kanang i-combine ni siya sa combination sa kuan kanang pork belly, kanang fish sa baboy, nya dunggan, vinegar, soy sauce. Mo ni siya uh, ingredients ani nga kuan kanang sisig. Basta katong pork belly, ear sa baboy, kanang face sa baboy, so part upper part sa kanang ulo nga part sa baboy. Muna siya guys nga kanang kanang spicy ni nga sisig. Mm, muna sa component sa si of course na ni siya chili. So guys, man na siya guys, ako ang video for this afternoon pani sa paniudto.
From work day guys. So karon guys, mga dita og bread kanang burger. Uh-uh. Gutom na eh. Nalang ko sa kwarto guys nagkaon. Mm. Kay Alas sais na ko na na ako diri sa kwarto na kanang nag-snacks ko. Mm. So karon guys, ako diyang i-share di guys kay unsa man ang award nga kwarto. So kada balay naay kwarto, so ato yung i wala kabalo kung asa man gikan ang kwarto. So ang kwarto diay guys is a word in Hiligaynon and Binisaya that means room or space for accommodation. Amo na siya. Of course, kwarto is a room or space for accommodation. So muna siya. So ah related words ana guys in Waray, Sugbuanon and Inabaknon, the word is room is also kwarto. Mm. Muna siya. So muna siya ang defin- definition sa kwarto guys. Kwarto. It is in kanang in uh, in Hiligaynon and Binisaya, that means room. So muna siya kwarto guys. I am in my room taking my snacks. <laughs> Mm-mm. Mm, kaon ko guys ka, gutom. Kano siya kalang burger, burger na siya, init pa. Mm. Man siya guys. So, thank you so much for watching my video this afternoon. Thank you so much. Bye. Hello everyone. So, uh, wala pa ko gitulog karong gabi una guys. So, sakto sad kay uh, nakahuna-huna ko nga akong i-change polish akong kuan, ako ang uh, hand para ma-hand beautiful sa abang-abang. Everyone, una na akong buhaton kay nagalingaw jud ko ng gabi una guys. Ako ang kuhaan og nail polish, ako ang kuan, akong hands. Yes, ako ning kuhaan tanan guys para ako na pong i-change og lain nga color. Ay guys, man ako pagkuha og kuan nail polish ako ang hand. So karon guys, wala lang ni kuan siya kanang di lang nako ni siya nipera, di lang ko ni siya limpyo nako ning butangan og kanang manicure kay kanang gitulog naman ko nya wala ko'y time. Yes, abang-abang ako ning butangan og color akong nails lang. Color lang siya. Kani siya kong color ash lang. Gray kay wala ko'y color guys. Okay ra man gyapon ang color. Ato ato kay ma-match ko ng ano earphone.
Man na siya, ako na siyang butangan og kanang colorless. Man na siya og limpyo. Okay na kay akong hands para kuan. Okay guys, thank you so much for watching my hand cleaning tonight. Bye-bye.